What's up guys?
Yan.
Welcome to vlog ni Boss niyo. <laughs>
Mga basher namin. Mag-comment na kayo ha. Aga pa.
So ayan guys, panibagong latag na naman.
Panibagong ano, panibagong hapon na rin.
<laughs> Panibagong <clears throat> akyatan.
May bagong gamit kami ngayon, mga friend. Ayun oh.
Yan, panibagong gamit naman dyan. Dunit ng isang malakas dyan na tagahaga ni boss nyo, Jerome. Sa kayang kawayan. Boss G! Boss G alias Jerome. So ayan guys, bali lima kami nandito. So ayan si idol nyo Pe
Pelo
si Idol Pelo.
R P.
G R P. So, ad, so hindi yan mawawala dyan si Moreno.
Moreno in the next vlog.
Saka si idol nyo Papa Johnny. Oh Saka yun si boss nyo Jerome. Saka hindi yan mawawala siyempre sa Emmanuel. Siyempre naman.
Logi na naman tayo.
Hindi yan magpapalugi. Hindi yan magpapatalo.
Ano, yung nakakakalo, sino ina?
Si, si Uncle. Si Uncle Johnny. So yan guys oh. Kanina pa kami naglatag. Ngayon lang nakaisip ng pag-video. <laughs> Hanggang nandito pa kami sa kalagitnaan. Oh Ito yung part three namin na latag. Pangatlong latag to. Ano? three kilometers. Oh Puntang Blackstone. Saka dun sa dun kami galing. So ngayon lang kami naka-video kasi busy. Busy sa kalisod. Oh So yun no. So huwag nyo kalimutan mag-share, mag-subscribe, and mag-like sa video nito. Kaya Jerome. Si boss niyo Jerome. Oh <laughs> Nasa taas na naman siya. <laughs> Nagpapakahirap sa kalisod. Panibagong sakit ng ulo.
So shoutout sa na shoutout sa yan, sa dumaan. Shoutout sa inyo. Oh <clears throat> Kamanggwapo nyo. So ayan pa. Shoutout. Ay, ang pugi ko. <laughs> Ang pugi.
Oh no!
So ayan. Ah, thank you nga pala sa mga taga-subaybay ng video ni Boss Jerome. Sana wala, huwag kayong magsawa manood sa kanya at magsubaybay. Ah.
Oh shit! Oh shit!
So yan guys. Ayun si lima kami ngayon. Ayun si ano, nagpapakahirap sa kayan, sa kayan, sa kat yun. So then ako ito nagpapa nagbi-video.
Oh no!
Papakasarap ng buhay. <clears throat> Working hard trade siguro yan si Boss Judy. <laughs>
Oh no!
So ayan. Shoutout nga pala sa dumating. Oh Panibagong video. So nandito na naman kami ngayon ngayon.
Trabaho na naman. Yeah, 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 yeah. Laban lang.
Oh no!
Pinawisan ng maraming balhas.
Oh shit!
At hindi yan mawawala si Boss Johnny eh. Yan. Napakalakas. Kasing lakas ni Hulk. Hulk magtanggol.
Okay. Ouch. Uy.
Oh no!
Yun, busy busy. So yan. Pataas na kami guys.
Hey guys.
Uy.
Magmikos-mikos na naman guys. Ayan guys, oh, mikos-mikos na naman kami dito guys.
Oh no!
So ayan guys. Ito pa rin yung gamit namin, wire.
Oh shit!
Fiber. Fiber cable. Shout out sa mga dumating!
Diri kita di ma, di ako tumatalibod sa, di ako tumatalibod sa street light.
Oh no!
Talibod. Rumi! Dalhin mo na dito yan. Oh Yung, pan, panungkit. Yay. Nahihirapan na kami sa kalisod.
<laughs>
Opa!
Oh, ang gara ng pagkaupo. Wow, amazing. <laughs> Imikos-mikos mo niyan.
Yes, mekos-mekos na to.
Oh no!
Tsaka, iniintindi pa ito na bata. Dara ba, pun, pun, pundo ka da.
Rome, sundot mo pataas.
Taas, punta ka rito. Yes. Dali. Oh, nanay na kamot. Huwag mong butongin.
Nakainom na sa ano.
Huwag mong butongin.
Oh shit! So ayan guys, ako tama ang hawak, oh. Hawak lang ng wire.
Huwag mong butongin, oy.
Oh no! Tamang hawak lang ako ng wire. Yun, siyempre, taga-video tayo eh. <clears throat> So papunta pa kami dun, no, sa ano, ano, nasa kalagitnaan pa lang kami ng paglalagay o paglalak ng wire na ito. So ayan. Sana lagi nyo subaybayan yung videos <clears throat> ni Boss Jerome T V.
Halika. Oh no!
Ah, thank you, thank you.
Kabila ka? Kaya na malagay poster mo.
Na nagkuros. Oh no! Kanina nahuyot ko, pabuyan.
Hindi, abot na pa Ito siguro.
Ah.
Mag-visit ako.
<laughs> So ayan guys, patayin ko muna kasi magtutulong muna ako. So abangan nyo yung part two kasi magbi-videos tayo pa rin. Abang tayo.
So yan, see you. Abangan nyo yung part two.